Bata man o matanda, nagpuyat at naghintay sa kalsada para salubungin ang twenty twenty-four. Sa Tondo, Manila, walang nakapigil sa mga residente na magpaputok nung bisperas ng bagong taon kahit pa may ban sa mga paputok ang syudad. Kahit mga kabataan, binaliwala ang ban at nagsindi ng mga ilegal na paputok kasama ang kani-kanilang mga kaibigan. Ilan sa mga pinagbabawal na paputok ay ang Sinturon ni Judas, Plapla, Five Star at Watusi.
Nakasanayan na rin po kahit sabihin bawal po kasi di po nila napipigilan yung kasiyahan ng mga tao.
Katuwaan lang po. New Year naman po eh. Nag-iingat naman po kami.
Nagsindi rin ang mga residente ng mga pailaw sa gitna ng mga kalsada. Kaya ang ibang motorista walang magawa kundi tumigil pansamantala. Pinanood nila at kinunan ng video habang unti-unting nawala ang ilaw nito. Ang ibang residente naman, kinulayan ng kalangitan gamit ang fireworks. Nabalot ng usok ng mga paputok ang mga kalsada. Kaya ang ilan, tinakpan na ang kanilang mga ilong at bibig para hindi ito malanghap.
Nakisali rin ang mga bata sa pagdiriwang ng New Year's Eve sa pamamagitan ng pag-iingay gamit ang torotot. Umalingaw-ngaw din ang malalakas na tugtog sa mga kalsada. Lahat ng ito dahil sa paniniwalang kung mas maingay, mas maitataboy ang masasamang espiritu sa pagpasok ng bagong taon.
Nagkaroon din ng community fireworks display ang ilang lokal na pamahalaan bilang pamalit sa pagbabawal ng individual na paggamit ng paputok. Ayon sa Health Department, isandaan at labing limang katao na ang nasugatan dahil sa paputok. Daniza Fernandez, C N N Philippines.